Sa recently vlog ko nga mga mi, nasabi ko nga pala sa inyo na pinahilot ko nga pala si C J. Wala nga pala sa isip ko nung hapon na yon, sinabi nga pala ng manghihilot sa akin na kumuha nga daw pala ako ng dahon ng ampalaya.
J at
Ipainom ko nga daw yung katas nito kay C J. Kaya naman agad-agad ay pinakuha ko nga yung tatay ko dito sa likod namin dahil meron nga kaming tanim nito.
Kaya to
Pagkatapos ko nga kuhanan ng katas, ipinainom ko na nga rin pala ito kay C J. Pero syempre disclaimer lang, lalo na nga sa mga hindi naman naniniwala sa herbal.
J Val
Respeto na nga lang para sa amin na nagpapainom ng herbal. Agad ko na nga rin pinakain si C J ng breakfast niya.
Val
Ayan nga lang brownies yung meron kami ngayon, kaya naman for the go.
para
Para na nga rin mawala yung pait na nalalasahan ni C J. Kaya naman ayan, binigyan ko na nga rin siya agad.
and
Enjoy na enjoy naman ang bata sa pagkain niyan at eto nga't nagmamadali pa nga sa vitamins niya. Diyos ko mio. Binigyan ko na nga lang muna siya ng maiinom dahil nga eto sinusukat ko pa nga yung vitamins niya.
at
After nga niyan, pinainom ko na nga rin agad sa kanya itong vitamins niya. Ayan naman at nag-enjoy naman ang bata.
ta
Katapos ko naman nga siyang painumin ng vitamins dyan mga mi, binigyan ko na nga rin siya ulit ng water. Talaga namang more water, more water, ganon. Kung hindi nyo naman kasi maitatanong mga mawe, talaga namang si C J simula nung six months old ay sinanay ko na nga ito sa tubig. Kahit nga nung mga una-una ay nabibilaukan siya, ewan ko ba kung bakit.
kahit
Pero ngayon nga toddler na siya, talaga namang sinasanay ko palalo dahil nga mahilig din naman na talaga siya sa water. Lalo pa nga kapag nga laro ng laro at pawis na pawis nga itong si C J, talaga namang tubig nga ang hinahanap nito mga.
go
Going back nga dito sa video mga mi, after nga namin mag-breakfast dun sa kusina ay pumunta na nga rin kami agad dito sa kwarto.
to
Nagsimula na rin kasi ako maglinis dito ng very very light at hindi ko pa nga alam kung kailan ako magge-general cleaning.
ang
Gusto ko kasi ay nandito nga si daddy kapag nga nag-general cleaning ako para nga may titingin at aasikaso kay C J. Hirap kasing magtanggal ng mga alikabok at agiw kapag nga nandyan si C J, syempre masisingot nga niya.
mahirap kaya
Naman after ko nga dun sa T V na mapunasan nga yung mga alikabok doon ay dito naman nga ako dumiretso sa C R dahil lilinisan ko naman nga itong electric fan. For the madali na nga ang mawi nyo dahil nga itong si C J ay talaga namang napakakulit at gusto nga ring sumunod dito sa C R. Pinatuyo ko nga muna yung mga parts ng electric pan mga mi dahil nga pinaliguan ko nga muna si C J at hindi ko na nga iyon na videohan.
and
After ko nga siyang mapaliguan, ikinabit ko na nga rin agad itong mga parts ng E F A.
naka
Nakakasatisfy talaga kapag nga ganito yung paglilinis natin ng electric fan, diba mga mi? Yung hinuhugasan talaga natin at sinasabunan. Parang feeling ko na nga ng mga time na yan ay naka-aircon na kami. Chars. Napasayaw na nga lang nang wala sa oras itong si C J dahil nga itong pinapanood niya ay sumasayaw din.
nagsim
Simula na nga rin ako mga mawe na magtupingan itong mga iilan na nilabhan ko nga kahapon. Bakit kaya ganun no mga mi?
bakit
Hindi talaga tayo nauubusan ng mga nilalabhan. Diyos ko mio. Yung tipong hindi ko pa nga nararanasan talaga na masiro talaga yung laundry basket namin.
After ko ang maayos itong mga hanger mga mi, inayos ko na nga rin agad itong mga damitan namin.
Wag niyo
Na nga lang akong i-judge kung talaga namang salpak lang ako ng salpak dahil nga tinatamad pa nga akong mag-general ng mga tupiin.
oh,
Siya mga mi, salamat sa pagtanaw. Ay, Bisaya di ay ko.